Hello guys! Magandang araw sa atin, guys. Ngayon, thank you Lord sa panibagong araw. Ayun. So meron ako dito 5 kilos, guys, na bigas. Bigay sa atin ng Hayan Hotel and Resort. So itong bigas na 'to is ibibigay natin sa kaibigan kong nadisgrasya kasi nakasagasa siya ng aso. So yun, hindi lang ito yung ibibigay ko dahil Christmas ngayon, maggo-grocery din tayo para sa kanya. Okay? Para meron tayong mabigyan na kahit kunting tulong sa kanya, financial. So yun lang guys. Samahan niyo ako mamili mamaya. Okay? Bye!
2,000 years later.
Hello guys, amo ini it ihatag kan Jermaine. Kay ini pancit canton, beef, Lucky 7, Youngstown, Mega. Guys, adi kami yana ha Save More Tacloban. Pinadi kami ha Tacloban. So dito na lang tayo mamili ng ibibigay sa kaibigan kong si Jermaine Aranza na nadisgrasya nung unang araw. So, ayan yung pinamili namin. Hello, baby. Snack, snack ni baby. Mamaya guys, ibabalot natin yung ibibigay natin kay Jermaine Aranza. Yes.
Requesting for RFM merchandiser CS. RFM merchandiser CS, please. Requesting for Food One SC CS. Food One SC CS, please.
Okay. Ato na kuan, kuan.
330, sir.
Pira?
330.
Total, 330.
2,000 years later.
Hello guys, good morning guys. Kagigising lang natin guys. So papasok pa ako ng duty, pero before ako pumasok ng duty guys, ibibigay ko muna 'tong ayuda 'to para sa kaibigan ko. Magbibigay tayo ng kaunting tulong para sa financial kasi hindi siya makapagtrabaho ngayon kasi injury pa. Okay. So tara, samahan niyo ako guys, puntahan. Bye. Hello guys, nandito na tayo. So ito yung ibibigay ko sa kanya is For Christmas na din para sa kanya. Ito, 5 kilong bigas. Tapos noodles, mga dilata. Okay. So ito yung daanan nila sa likod. Pupunta pa tayo doon. Bibiglain natin guys, hindi niya alam eh. Okay, see you. Pasok tayo dito sa left side. Meron siyang pinapagawang bahay pero hindi pa tapos. Ayan. Ito yung bahay niya. Yung bahay nila nandito sa likod. Ayun. Ayun guys.
Hello guys, dito guys.
Gas, gas.
Nag-video na lang ako guys, yung kanyang gasgas sa kanyang katawan guys.
Pira na 3 days pala, no?
Nasa right Mga gasgas sa kanyang katawan.
4 days.
Mag-upat na.
Bali, 3 days na ata yan or 4 days.
Four, right Ang ulo.
Ayan o. Medyo okay na. Ayan.
So yun guys, nabigay na natin kay paring Jermaine Arandia yung ayuda natin para sa kanyang financial na gastusin sa pang-araw-araw kasi wala silang income ngayon kasi nga nadisgrasya. Okay, so yung pera na yon is galing sa aking bulsa, galing sa aking sahod, kasi nanghingi ako sa iba ng tulong para makadagdag, pero wala eh, walang nagbibigay eh. <laughs> Kaya sarili kong pera na lang. Okay, thank you, bye. Merry Christmas in advance. Bye bye. Ito service ko, tricycle. Bye bye.
Hello guys, good morning guys sa ating lahat guys. Nandito na ako ngayon guys, naka-duty guys. So kanina guys, meron akong tinulungan, nagbigay tayo ng kaunting tulong guys para sa aking kaibigan na si Jermaine Arandia guys. Kasi hindi siya makalakad, hindi siya makapagtrabaho, kaya nagbigay tayo ng kaunting tulong para sa kanya, financial guys. So kung sino man yung may magandang loob dyan guys, nandito yung GCash number ko guys sa baba guys, para mas marami pa tayong matulungan guys. And advance Merry Christmas sa ating lahat. Thank you. Bye. Hello guys, sana marami pa tayong matulungan katulad kay Jermaine Arandia. Namimigay ng ayuda para makatulong. And then para sa Christmas na rin sa kanila, okay?